Good morning! Ito po ako, naglilinis ng aming bahay. Araw-araw po ganito ang aking ginagawa. Kasi ako lang ang naiiwan dito. Lahat ng aking mga anak nagtatrabaho. Yung aking mga apo nag-aaral, pumapasok. May high school, may kolehiyo, may elementary. Ayan, ganito po ang ginagawa ko araw-araw. Naglilinis ng aming bahay. Winawalisan ko yung aming hagdan. Ayan. Ito po ang aming bahay. Ayan. O, ako lang po ang naiiwan dito. Kaya araw-araw, ganito ang ginagawa ko. Pagdating ng aking mga apo at ng aking mga anak, malinis na. Natutuwa na sila kasi hindi na sila maglilinis. Malinis na. Wala nang dumi. Ayan. Araw-araw, ganito ang ginagawa ko. Abalang-abala po ako sa paglilinis. Ito. Kasi walang naiiwan. Ako lang mag-isa. Ayan. Lilinis ko ang aming bahay. Naagiwan ko yung mga dingding. Ayan. Para maalis yung mga agiw. Ganyan ang ginagawa ko. Kaya, ito, naglilinis para makatulong sa aking mga anak. Para hindi na sila uupa ng tagalinis. Ganito ang aking ginagawa. Hindi na kami umuupa ng tagalinis.